Mapagpalang umaga po sa lahat. Nandito naman po tayo sa maikling pong mensahe tungkol po sa panalangin. Alam niyo po ba, yung panalangin ay napakahalaga pong aspeto po sa buhay natin. Doon po tayo dahil po sa panalangin, nagkaroon po tayo ng komunikasyon po. Doon po tayo nagkaroon po tayo ng komunikasyon at nagkaroon tayo ng relasyon po sa ating Diyos. So, samahan mo muna niyo po ako sa maikling panalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, na may lalang ng langit at lupa, ang Diyos ni Amang Abraham, ni Amang Isaac at ni Amang Jacob. Ang Diyos na di nagbabago mula noon, ngayon at magpakailanman. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito po, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig, sa kahabagan na patuloy po, Panginoon, na dumadapo po, Panginoon, sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, dahil alam namin po, Panginoon, sa kabila po, Panginoon, ng aming mga kasalanan nagawa po, Panginoon, kung ito man po, Panginoon, na sinasadya namin po, Panginoon, hindi man po, Panginoon, ay humihingi kami po, Panginoon, ng taos-puso po ng aming kababaan po, Panginoon. Humihingi kami ng kapatawaran sa iyo po, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa kapatawaran po, Panginoon, na ibinigay mo sa akin po, Panginoon, na ibinigay mo sa amin. Salamat po, Panginoon, sa kapatawaran po, Panginoon. Kaya po, Panginoon, gamitin mo po, Panginoon, ang aking mga bibig na maging daluyan lamang po, Panginoon, ng iyong mga salita po, Panginoon. Salamat po, Binabalik ko sa iyo pinakamataas na papuri at pasalamat sa pangalan ni Jesus.
Sa aming sa aming buhay.
Amen. Mga kapatid, ang mensahe po ng Panginoon sa umagang ito na tungkol po sa panalangin ay ang pamagat po ay pinamamagatan ko pong huwag magsawa. Ang konteksto po ng ating mensahe ng Panginoon ay matatagpuan po sa unang Tesalonica 5:17, "Pray without ceasing." Sa ibang salin po ng Tagalog, ang sinasabi doon, magtiyaga manalangin. Sa iba naman, Manalangin na walang patid. Ang ibig sabihin po na walang patid ay tuloy-tuloy. Huwag kang huminto, huwag kang tumigil, magpatuloy. 'Di ba? Sa buhay natin, may dalawang klase tayong pinagpipray. Una, sarili natin. Pangalawa, yung mga ibang tao. Sa sarili natin, ano bang mga bagay na pinagpipray natin, di ba? Pinagpipray natin yung health natin, yung kaligtasan natin, yung mga bagay na gusto natin marating, yung mga gusto natin ma-achieve, yung mga bagay na katulad ng mga pagsubok na dumadating sa atin, di ba? Pinagpipray din po natin yan, di ba? Kaya po, ang pagsubok, dumadating yan sa buhay natin dahil tayo sinusubok lamang, di ba? Sabi po sa banal na Biblia, wala pang pagsubok na dumarating sa lahat ng tao na hindi naranasan ng lahat ng tao. Tapat po ang Diyos. Hindi niya tayo bibigyan. Hindi niya tayo nang bibigyan na higit pa po sa ating makakaya. Sa halip ay bibigyan po tayo ng lakas ng Diyos. Sa pagdating ng mga pagsubok, bibigyan po tayo ng Diyos ng lakas upang matagumpayan yon. So, di ba? Anong gusto lang ng Diyos para sa atin? Pagdating ng mga pagsubok sa buhay natin, kailangan pong maging ano po tayo, maging prayerful po tayo. Huwag tayong tumigil dahil ba dumating ang mga pagsubok sa buhay natin, magtitigil na ako sa pagpipray. Hindi po. Hindi po yun. Hindi po yung gusto ng Panginoon. Matuwa po kayo. Di ba pag nagsinusubok kayo, ibig sabihin, tinutuwid kayo ng Panginoon. So, pag tinutuwid po kayo ng Panginoon, magalak kayo, matuwa po kayo. Kasi sabi po sa Hebrews 12:8, kung ang lahat ng anak ay, kung ang tinutuwid ang lahat ng anak at hindi mo yan nararanasan, hindi ka tunay na anak. Ika'y anak ng Diyos. So, magalak ka mga kapatid kung sinusubok ka dahil tinutuwid ka, dahil anak ka ng Diyos, hindi tayo anak sa labas. Amen? Maging matatag po tayo sa ating pag-asa at huwag tayong mag-alinlangan sapagkat po tapat ang nangako sa atin. Di ba po? Maging matatag po tayo sa oras ng ating mga pagsubok. Lalo tayong magpatuloy sa panalangin. Magpatuloy po tayo mag-pray. Huwag tayong huminto. Dahil ang gusto ng Panginoon para matanggap natin ang mga pinangako niya ay huwag po tayong tumigil. Magpatuloy po tayo. Amen? Kaya po, magpakatatag po tayo.
Kinailangan din tayo na magtiis, mga kapatid, para matanggap natin lahat yan. Diba sabi sa banal na aklat, kinakailangan natin magtiis upang masunod natin ang kalooban ng Diyos, upang matanggap ang mga pangako niya. Diba napakaganda? Kailangan nating magtiis, mga kapatid. Kasi kung matiisin tayo, sinusunod natin ang kalooban ng Diyos. Dahil diba? Maraming pangako ang Diyos para sa atin. Para matanggap po natin ang mga pangako na yan, kailangan natin sumunod sa Kanya. At kailangan natin magtiis. Magtiis po tayo. Magpakatatag po tayo. Paano po natin ma-achieve yan? Hindi magpatuloy po tayo mag-pray. Amen? Sa oras din ng ating kabalisaan, lumapit lang tayo sa Panginoon. At huwag tayong mabalisa, mga kapatid. Di ba? Sabi sa banal na aklat, huwag tayong mabalisa sa kahit anumang bagay. Sa halip, hingin natin sa Diyos. Hingin natin lahat sa Diyos na may pananalangin na may pasasalamat. So, yun ang gusto ng Panginoon. Huwag tayong mabalisa, mga kapatid. Mawawala yung balisa natin kung magpatuloy tayo mag-pray. Keep on praying, mga kapatid. Yan po ang makakatulong sa atin, higit na makakatulong sa atin. Sa ating kabalisahan, sa ating mga pagsubok sa buhay, mga problema. Diba? Ang gusto lang ng Panginoon, tumawag tayo sa Kanya. Yun ang pangako niya eh. Diba? Sabi niya, kung tatawag kayo sa akin, tutugunin ko kayo at ipapahayag ko sa inyo ang mga bagay na mahiwaga na hindi niyo pa maunawaan. Diba? Napakaganda, mga kapatid, ang pangako ng Panginoon. Diba? Ipapaunawa niya sa atin yung mga bagay na hindi natin maunawaan. Yung mga bagay na bakit na hindi nararanasan natin mga ito. Mga bakit mga bagay na ito ay hindi nadaanan natin. Bakit natin pinagdadaanan ito? Diba? Humingi tayo sa Diyos at tayo bibigyan, mga kapatid. Pangalawa po ay pagpipray po sa iba. Napakasarap po na mag-pray para sa iba po. Ang pagpipray para sa iba na mabuting mabuting paggawa po yan. Ang pagpipray sa iba ay mabuting parang tumutulong ka sa kanila. At yan ang kinalulugdan ng Diyos, mga kapatid. Sabi niya sa banal na aklat, Huwag niyong kaligtaan ang paggawa ng mabuti at tumulong sa iba, sapagkat yan yung hain na kinalulugdan ng Diyos. Amen, diba? Kung iyan ang pagtulong sa kapwa at paggawa ng mabuti ay kinalulugdan ng Diyos, mga kapatid. Diba? Ang pagdadasal, ang pananalangin sa iba ay magandang gawain po yan. So kung magandang gawain yan, ibig sabihin, papakinggan ng Panginoon yan. Amen? Kaya mapalad po tayo yung mga taong tumutulong sa iba, lalo na po sa pamamagitan ng panalangin. Binibigay po natin ang panalangin para sa iba. Yun po yung mabisang paraan para tumulong sa iba. Keep on praying. At sa gayang itong mga gawain natin, di ba? Sabi-sabi sa banal na aklat na huwag natin kalimutan na dumalo sa ganitong pagtitipon gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip ay magpalakasan tayo ng loob sa isa't isa. Lalo pa ngayon na nakikita natin na malapit na ang pagdating ng araw ng Panginoon. So, nandyan tayo upang magpalakasan. By what? Paano tayo magpalakasan? By praying each other. Di ba po? Napakagandang paraan para tumulong sa iba ay manalangin. Manalangin ka para sa kanila. Kasi makatarungan ang Diyos natin, mga kapatid. Lahat ng mga bagay na ginagawa mo sa iba ay siya yung magbabalik sa iyo, mga kapatid. Diba sabi niya, makatarungan ang Diyos. Hindi niya lilimutin ang iyong mga ginagawa at ang pagmamahal na iyong pinapakita at hanggang ngayon na pinapakita mo sa pamamagitan ng paglilingkod ninyo sa kapwa ninyo Kristiyano. Ano ba, paano kayo na maglingkod sa inyong kapwa na Kristiyano, di ba? Sa pamamagitan ng pagpipray. Keep on continue praying.
Tatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating
God will support, God will provide. Di ba? Mayaman po ang Panginoon natin. He will supply our needs according to His riches and glory, mga kapatid, through Jesus Christ.
biyaya niya'y patuloy na laan.
Di ba? So anong gagawin natin? Magpakatatag po tayo, magtiis po tayo, huwag tayong mabalisa.
Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw.
Dahil ang Diyos natin, masagana po magbigay, hindi pa nanunumbat yan, mga kapatid.
Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin.
At ang gusto ng Panginoon, tumawag lang tayo, ay tutugunin niya tayo. At ipapahayag niya ang mga bagay na mahiwaga na hindi niya pa natin naunawaan.
Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi.
Praise God. Yan lang po. Amen. Sana po na naintindihan niyo po ang mensahe ng Panginoon sa umagang ito. Salamat po.
Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.
Salamat, O Lord. Salamat po, Lord, sa mga salita, Lord, na mumutawi sa aking bibig, Lord, na nanggaling lamang sa iyo, Panginoon. Patatagin mo pa po, Panginoon, ang aming espiritual na buhay, Panginoon, na panalangin.
Ang aming buhay. Alisin mo po, Panginoon, mga balisa po, Panginoon, sa aming puso't isipan po, Panginoon, na patuloy kami po, Panginoon, magtiis po, Panginoon, upang matanggap namin po, Panginoon, yung mga pangako po, Panginoon.
Kaya, O Diyos, kita'y laging pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin.
Kaya maraming maraming salamat po, Panginoon. Binabalik ko po, Panginoon, sa iyo po, Panginoon, ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan.
Praise God.
Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.